Ito yung susunod ko lilinisin ngayon, itong isang kwarto sa basement namin. Ayan. So, kwarto to nung anak kong bunso. Iniwan niya, lumipat siya sa taas. Ngayon, hindi niya naalis yung mga poster niya. So, lilinisin ko yan. Ayan. Ayan. So, aayusin ko yung mga damit, yung mga t-shirt. Kailangan pagsamasamahin ko yung damit ko. Tapos yung, isi-segregate ko na yung damit namin. Kasi minsan yung sa mister ko, yung damit ng mister ko, tsaka yung damit ko, minsan magkahalo. So, tsaka yung anak, yung bandamit ko, nandun din sa cabinet ng anak ko. So, ngayon pagsasama-samahin ko. Yung damit ng mister ko, sa mister ko lang, at yung damit ko sa akin lang, at yung sa anak ko, sa anak ko lang. So, ito yung tinatawag ko general cleaning. Hindi ko palaging ginagawa to once a year lang, kung saan ito-donate ko yung dapat i-donate na damit, pamimigay ko yung dapat ipamigay, at itatapon ko yung dapat itapon para hindi matambakan o maging parang bodega na yung bahay namin. Kasi talaga ang dami namin damit sa sobrang dami ng season. May panglamig, may pang winter, may pang summer. So, napakahirap. May mga sweater, may mga winter jacket, lalo yung winter jacket, ang kakapal. Pati sa sapatos, ganun din. Ang daming klase ng sapatos. Ayan. Kita nyo, na-arrange ko na nga yan, no? Medyo nagusot na naman ng konti. Ngayon, meron na namang nakatupi. Ayan. Tapos ngayon, ayan, yan. Na-arrange ko na to, yung mga pang swimsuit namin, pang swimming. Pinagsama-sama ko na. Di pa nga nagagamit kasi wala kaming panggastos na pang ano, kundi pa kami mangungutang, hindi kami makakapag-travel na magpamilya. Ayan, t-shirt ng asawa ko. May mga damit kami, isang taon na, 2 taon na bago, hindi pa namin nagagamit. Para sana sa lakad, eh hindi naman kami gaano nalakad dahil wala ngang pera. Ayan, so lilinisin ko yan ngayon. Ito yung project ko.
Dami namin kumot, oh. Hindi na ako bumibili. Yung panglamig. Ayan, oh.
Yung mga pang-swimming namin. Nandito yung bago, tsaka yung luma, nandito lahat yung pang-swimming namin. Ayan. Kasi kung di ko sesegregate ng ito, ganito, mahihirapan ako sa paghahanap. Ang hirap maghanap pag may lakad. At least kung nakasegregate ng ganito, mabilis ang magpaghahanap. So, eto naman yung mga t-shirt ng asawa ko tsaka sando. Ayan. Kanya lahat to. So, ayan. Tama ba? Hindi, ganyan. Ayan. Ayan. Tapos, aayusin ko itong mga damit. Ayan. Ito yung mga damit ko. Ang dami-dami rin pala. So, lahat ng maiksi, dito sa side na to. Yung mahaba doon kasi. Ayan. Ayan o, ang dami kong mga, meron pang tag price. Lahat ng damit na nakikita nyo to, lahat ito sale. Hindi ako bumibili ng hindi sale. Ito, dati itong 1,600 sa pera natin. Ayan o. Kung bibilhin ko siya ng regular price, 1,600 pesos yan. Tapos may kasama pang tax. Pero, pag sale, pag clearance na talaga, ano na lang siya. Ayun, $10 na lang siya. 400 pesos na lang. Dating 1,600, 400 pesos na lang. So, ang natipid ko ay nasa 70%, 80% halos ang natipid ko. Yan, almost 80% ang natipid ko. Kasi pag nag-ano ka, yung price niya yun, plus tax pa. So, kita mo, naka 400 na lang ang bili ko sa kanya. Talagang nag-sale na siya, tapos nag-sale pa uli, tapos nag-sale pa uli. Pangatlong sale, doon pa lang siya binili. Kasi pag paulit-ulit yung sale ng damit dito, halimbawa, ang unang benta nila, yung medyo ano pa siya eh, yung halimbawa patapos na yung summer, pang summer to eh. Halimbawa, ang summer kasi dito nag-start ng June, July, August. Ngayon, pagdating ng August, katapusan, iaano mo na yan, 30% off lang yan, o kaya 25% off. So ngayon, pagdating ng October, September, hindi pa rin, bawa, hindi pa rin nabili, dadagdagan niya, magiging 50% off na. Tapos, pag malapit na talaga yung winter, October na, talagang kailangan na nilang maglabas ng mga damit na panglamig. Ang gagawin nila, ibibenta nila ng super, super sale yung damit na pang summer. So, bukod dun sa 70% off na siya, meron pa uli siyang 25% off.
Ganyan dito. So, kumbaga, nag-sale siya ng una, nagbawasan siya ng 25%. Tapos, nung sumunod na sale, additional 25%. Pangatlong sale, additional 25% na naman uli. Hanggang sa yung $40 na damit na ito ay naging $10 na lang. So, 75% off na siya. Doon ko pa lang siya bibilhin. Ayan. Kasi kaya lang, pag meron kang gustong-gustong damit, which is bihira lang mangyari talaga sa akin yun, yung gustong-gusto ko siya, tapos hindi siya nakasale. Tapos alam ko mauubos yun eh. Pag kasi usually mga gusto ko magandang-maganda, talaga mauubos. Doon lang ako bibili at yun ay napakadalang kong gawin. Kasi madalas nakakatsyempo pa rin ako ng magagandang damit kapag sale na siya. Yung talagang super, super sale. Kita nyo nga ito, natsambahan ko pa. Ayan o, ang ganda, no? Lahat ng nakikita nyong damit yan, sale yan.
Ayan. So, naayos ko na ng konti yung damit. Meron pa akong hindi na ilalagay dyan. Marami pa akong ayusin na yan. So, ayan. So, naayos ko na. Yan. Na-vacuum ko. Napunas ko na yung alikabok. So, nasegregate ko na yung damit. Yan. Puro damit ng mister ko yan. Tapos, puro t-shirt niya yan. Madami-dami din. Ngayon ko lang na-discover na ang dami pala niyang t-shirt at saka bagong sando na hindi pa niya naisusuot. Yan yung mga swimsuit, halos hindi pa rin naisusuot yan. Yan yung mga sale, puro sale lahat ng binili kong yan. Ayan. Yan yung mga damit ko. So, ayan yung... So, naayos ko na siya. Ayan, no? Talagang alikabok, talagang punas na punas yan. Ito, lalagay ko lahat ng mga bag dito. Yung mga backpack, pag may lakad kami. Diyan, puro kumot yan. Ayan, pinagsama-sama ko. Yung madalang namin gamitin nandyan. Tapos, meron pang marami pang kumot yan. Ayan, kumot uli. Yan yung madalas namin gamitin. Kaya nakasegregate na siya. Ayan. Diyan na muna kasi hindi naman ginagamit. So, hindi pa ako tapos. Marami pa yan. Ayan, meron pa akong mga aalisin, lalabhan. So, yan lang. Naka isang oras na ako mahigit. Ayan. Naman ang lilinisin ko itong dingding na to. Ayan. Kasi dyan nakapwesto yung ref namin. Eh, nasira na yung refrigerator namin. Kaya, bumili kami. Kaya lang, actually, nangutang pala. <laughs> So, nangutang kami ng fridge. Tapos ngayon, lilinisin ko itong paglalagyan niya uli. Ayan yung dingding niya. Pupunasan ko yan kasi mabigat yung fridge eh. Matagal na naman bago malinis yan. Unless masira uli yung fridge yung sa likod. Ayan, so pupunasan ko yung pinag-ano niya para malinis na malinis. Kasi matagal hindi nalinis yan dahil hindi kami nagpalit ng ilang taon ng fridge. Ngayon sira na siya. Papalitan, kaya pupunasan ko yan at aalisin ko yung alikabok para pag dumating yung inutang namin fridge, okay na siya. Pupwesto na lang namin.
Ito yung pinanggalingan ng ref namin. Ilang taon na ipon tong dumi sa ilalim ng ref. Kaya ngayon kinakayod ko. Para pag dumating na yung bagong ref, eh malinis na to. Kaya nga ang paglilinis ko talaga dito, unti-unti, hindi biglaan kasi mamamatay ka sa paglilinis ng bahay dito, maaga kang mamamatay pag dinibdib mo masyado yung paglilinis ng bahay. Hindi nawawala, hindi nauubos, dumadami pa nga.
Ayan, so nalinis ko yung wall na yan, napaputi ko siya, naalis ko yung alikabok, napunasan ko na, pati yung sulok na yan, ayan. Diyan ilalagay yung ref. Tapos nalinis ko rin yung yan, yung wall na yan, pati yung mga gilid ng pinto, pati yung pintong yan, napunas ko. So, nabawas yung pangingitim dahil sa usok ng kusina at saka yung kumukulong mga tubig at saka pag nagluluto ako ng ulam na may sabaw. Kaya ganyan, no? Kaya sabi ko sa inyo, napapagod na ako nito. Halos 3 oras na akong naglilinis. Pero kaunti pa lang yung natatapos ko. Kaya yung trabahong bahay dito, hindi nauubos. Talagang marami. Matrabaho. Ayan. So, huwag niyo kalimutang i-like ang video na to kung kayo nasiyahan at huwag niyo kalimutang mag-subscribe.